O Jay, patapos ka na ba dyan?
Ah, oo. Mamaya ipapasa ko na to kay sir.
Yan, para matuwa naman si sir sa atin.
Oh, tumatawag. Hello pa.
Ah, Jay, baka pwede mo naman akong padala ng pera. Dami kasing gastusin dito sa bahay, tsaka dami kong babayaran eh.
Pera na naman? Eh di ba pa, kakapadala ko lang nung nakaraang linggo? Tapos ubos na ba?
Aba, paano nakakalimutan mo? Ako nagpaaral sa'yo. Kundi dahil sa akin, hindi ka makakarating dyan sa posisyon mo ngayon.
Eh di sana pa, na ginamit nyo sana yung pera sa maayos na paraan, hindi sa pansusugal nyo. Eh di sana may pera pa sana kayo ngayon.
O Jay, bakit mukhang bad trip ka? Ano ba nangyari?
Yung papa ko kasi, hinihingi na naman ng pera. Ikakapadala ko pa nga nung nakaraan eh. Eh wala na ngang natira sa sahod ko kasi pinapadala ko dun sa kanila.
Ah, ganun ba? Huwag ka mag-alala. May natitira pa naman ng pera sa GCash. Gusto mo ako na magpadala?
Talaga?
Oo, para di ka naman na nakasimangot dyan. Baka maapektuhan pa trabaho natin yan eh.
Sige, hayaan mo. Ibabalik ko na lang pagka sahod na natin.
Basta sige, mamaya after work, send ko na.
Salamat, Jeboy, ha.
Sige, magtrabaho ka na ulit. Ay, nakakapagod magtrabaho. Bagong sahod. Ay. O Jay, ba't naman malungkot ka dyan? May bagong sahod tayo.
Ayun na nga eh. Bagong sahod tayo pero wala man lang matitira sa akin.
Bakit naman?
Hiningian kasi ulit ako ng pera ng tatay ko eh. Eh, alam mo namang hindi pwedeng hindi ako magpadala sa kanila kasi panigurado. Susumbatan ako nun.
Jay, pwede ka naman magpadala. Pero syempre, kailangan mo rin magtira para sa sarili mo. Paano yung mga gastusin mo dito, di ba?
Ayun na nga eh. Napapagod na nga rin ako eh. Ah, siya nga pala, Jeboy, baka kung pwede sana sa susunod na sahuran ko na babayaran yung hiniram ko sa'yo.
Naku ba, Jay? Huwag mo na isipin yun. Kahit nga huwag mo na bayaran yun, okay lang sa akin yun. Huwag mo nang isipin yan.
Pakabait mo talaga.
Jay, may tumatawag.
Oh, kuya, patawag ka.
Ah, Jay, alam ko, araw na sahod mo ngayon eh. Eh, baka pwede naman ako makahingi, papacheck up ng asawa ko.
Grabe ka kuya, no? Pati araw ng sahuran ko, alam na alam mo talaga.
Oo naman, tol. Kabisadong kabisado ko.
Saka pala kuya, ano ba kailangan mo?
Ah, tol, baka pwedeng makahingi sa'yo, 5,000. Pa-check up ulit yung asawa ko.
Kakapadala ko palang kuya eh. Tsaka hingi ka ng hingi sa akin, ipinapadalan ko nga rin si tatay.
Eh, tol, iba naman yung kay tatay, ba sa akin eh.
Well, Jay, dapat ikaw yung magbigay. Ikaw yung may trabaho eh. Tsaka, baka nakakalimutan mo. Ako yung nagpaaral sa'yo. So, kailangan, bayaran mo lahat ng nagastos ko, padala mo sa amin.
Eh pwede namang magtrabaho kasi yan si kuya tay. Malaki na yan. Tsaka pwede nang maghanap ng trabaho yan.
Paano nga magtatrabaho eh? Kailangan nga ng asawa ng kasama rito.
Ano ba naman yan tay? Pati ba naman yung asawa niya? Obligasyon ko pa?
Tsaka, ang dami mo sinasabi. Magbibigay ka lang eh. Kung ano na pa sinasabi mo, magbigay ka na lang.
Oo na. Papadala ko na lang.
Ano? Pera na naman ba? Ay.
Ah, sir, okay na po ba tayo dun sa tatlong sasakyan na kinuha nyo? Sige, sige sir. Ipaprocess ko na po yung papers nun. Maraming salamat sir ah.
Wow, Jay, dami nun ah.
Kaya nga eh, kaya panigurado ngayong buwan, marami tayong benta.
Tsaka matutuwa si sir dyan.
Siyempre naman.
Good morning, guys.
Ay, good morning, sir.
Jay, congratulations.
Thank you, sir.
Alam mo, Jay, dahil sa sobrang kasipagan mo, ang dami mong nabenta. At isa pa, malayo mararating mo. Pagpatuloy mo lang yan. Nga pala, Jay, kaya pala pumunta dito para sabihin sa'yo na ipopromote ka na namin bilang manager.
Wow! Talaga, sir?
Oo naman, Jay, deserve mo yan. And congrats ulit.
Naku, sir. Maraming maraming salamat po, sir. Napakalaking bagay po nito sa akin, sir.
Jay-boy, nga pala, yung mga komisyon nyo, i-update nyo lang sa akin ha.
Congrats, Jay. Sige po, sir.
Congrats din sa'yo, Jeboy ah.
Sige, sir. Thank you. Jay, congrats ah. Dahil yan sa kasipagan mo, kaya nakuha mo lahat ng ito.
Yan nga, Jeboy, hindi nga rin ako makapaniwala. Hindi ako makapaniwala na mapropromote na agad ako.
Oh, Jay, mukhang big time ka na. Tama-tama. Wala na akong iniinom eh. Kami ng kuya mo.
Hanggang ngayon ba naman, Tay? Hindi pa rin kayo nagbabago? Lagi pa rin kayo nag-iinom?
Alam mo, ang yabang mo na. Ano ba pinagmamalaki mo?
Tay, kakabalik ko lang dito sa bahay tapos yan agad yung bungad mo sa akin. Hindi mo man lang ako kayang kamustahin. Siya nga pala, Tay. Na-promote na pala ako sa trabaho kaya eto medyo kakaangat na rin kahit papano.
Big time ka na pala ngayon, tol. Na-promote ka sa trabaho, bago pa sasakyan mo ah. Eh, tamang-tama, tol. Buntis yung asawa ko, baka pwede mo sagutin yung panganganak ko. Tsaka, bayram na rin ang kotse mo para di mahirapan sa biyahe.
Teka lang kuya ah. Paalala ko lang sa'yo. Eh, hindi ko naman obligasyon yung asawa mo eh. Tsaka isa pa, malaki ka na, tsaka malaki naman yung katawan mo eh. Sa katunayan nga, pwede kang magtrabaho eh.
Alam mo, Jay, ang yabang mo na. Baka nakakalimutan mo. Ako nagpaaral sa'yo. Kundi dahil sa akin, wala ka sa kalagyan mo ngayon.
So, ibig sabihin, Tay, may utang na loob pa ako sa'yo. Tay, paalala ko lang ulit sa'yo ha. Wala ka nun, Tay. Wala ka nung mga panahong kinakailangan kita. Ito narating ko ngayon, Tay. Sariling sikap ko to. Nagporsige ako. Kasi iniisip ko rin kayo. Pero Tay, kahit minsan hindi mo pinaramdam sa akin. Sa tuwing tatawag ka nga, hindi mo man lang kayang kamustahin ako eh. Wala kayong ibang ginawa kundi hingi ng hingi sa akin.
Alam mo, tol, kung magdadrama at manunumbat ka lang, makakalis ka na.
Kung pumunta ka dito para isumbat yan, di kita kailangan.
Hoy! Kayong dalawa! Dito ko pala kayo nakikita, no? Tara na, sumama ka sa presinto!
Sir, teka lang, sir!
Sir! Jay! Tulungan mo kami!
Pasensya na.
Teka lang, sir!
Tara, sir!
Pasensya na kayo, Tay. Pero kailangan niyo maturuan ng leksyon.
Sumama na ka sa presinto.